RENZ TV, magandang umaga sa inyong lahat, magandang araw sa inyong lahat. May share lang po ako sa aking channel na to. Dahil kanina lang po nagtingin-tingin ako sa Facebook page. So sa Facebook, nag-search lang po ako sa about sa LTO kung may mga pagbabago ba itong ngayong mga, kasi 'di ba wala pa siyang yung driver license card. So, siyempre karamihan ngayon ginagamit mga driver ay mga yung temporary na papel. So, kanina nga pag-check ko doon sa LTO abiso, may nakita ko doon na mayroon silang na ni-release na parang memo o anumang something na tawag doon na nag-release sila ng September 7 nitong 2023. Ang nakalagay doon ay yung mga driver license na ma-expired ngayon Abril 2 ay may validity pa o extended pa siya hanggang Abril 3, 2024. So ilalagay ko dito sa screen na to yung nakita kong abiso ng LTO. Paki-check na lang po at paki-basa ng maayos. So kung kayo ay may tanong kung totoo nga ba o hindi, so sa akin na hindi ko masasagot dahil yun nga po na ano ko lang naman po sa LTO ng abiso. And nilagay ko lang po dito sa video ito ang aking nakita sa LTO abiso. So pwede naman tayong sumadya sa mga malapit na LTO sa ating mga lugar para i-verify o i-check nga ba kung totoo yung nasa LTO abiso. Kaya so mga RENZ TV, wala naman mawawala sa atin kung pupunta tayo sa LTO para i-verify nga ba kung totoo nga ba yung abiso ng LTO na extended ang driver license mula Abril 2 2023 hanggang Abril 3, 2024. So yun nga mga RENZ TV, sana nakatulong at please paki-like and share at subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel mga RENZ TV. Maraming maraming salamat po and God bless to all mga subscriber. Bye bye!